Alam po ninyo, dito may ginawa silang livelihood. Ito, ay naman, ang taba mga petsa, organic. Yes. Oh, tapos yung ni-recycled nila, yung mga, yan, bote yan ng ano, Mountain Dew. Oh, ang ganda. Kaya wala ang plant ni tatay. Ba? At naman, oh, ni-recycle din, mga goma. May gamit din siya. Ayun, oh. Ang ganda naman. Ay, nako. Nagawi ako dito sa taniman.
Papaya, tingnan niyo mama, papaya nila. Oh. Ang ganda lusog oh.
Oo. Nagawi ako sa taniman ni Kuya. Aba, yung mga ah, may pa rin siya. Boy, may mustasa. Ang galing. Ay, uh, order nga dito ng mga pananim nila.
Uwe?
Oo nga, iisipin mo ang kagandang halaman, oh.
Ang ganda, ang ganda ng ano nila, kaya parang namamatay na siya.
Sina?
Oh.
Hindi, inano ni tatay tuloy. Kasi madali ang ma-harvest, kaya lang, kaya siguro nilalak niya yung pinto.
Ang ganda na sa atin, mababa ng buhay ko.
Oo. Oh, gaganding.
Maganda, maganda yung kahoy.
Okay, ito yung halaman na ni tatay.
Ganda sila magtanim ng mga kahoy.
So, ito din naman. Okay.